Yun mga lods, no? Nadali na natin yung dalawa.
So ayun mga ka-explore, no? Uh, dalawa yung wakwak na nadali, nadali namin kanina. So napilitan kami na uh, tudasin dahil uh, hindi tinatablan ng uh, pampahina. So napilitan kami. So ngayon ay meron pa kaming nararamdamang mas malakas, napakalakas talaga. Napakalakas talaga ng wakwak. So ito yung hahanapin namin ngayon dito.
Yun ang susugurin natin.
Bro, grabe yung grabe yung nahuli natin kanina, bro.
Bro.
Kasing lakas ng pinuno.
Kaya nga.
Uh, pinagtataka ko bro, kung mga yung mga dati niyang kasamahan na ano lang, mahihina dati, kung kasing lakas na sila ng pinuno, paano pa kaya yung pinuno?
Oh.
Baka napakalakas na talaga nun.
Grabe. Kunting ingat lang tayo, bro.
Kasi nag-upgrade na sila eh. So hindi na nga tinatabla ng pampahina. So napilitan tayong tudasin na lang.
Mag-ingat lang tayo.
Oh, ito, uh, ito yung pinakamahirap na exploration na gagawin natin ngayong gabi dahil napakalakas na ng kalaban. Oh, may nararamdaman kami kanina pero hindi pa namin alam kung saan banda dito.
Ingat lang tayo mga lodi.
So isa lang yung uh, sigurado namin, nandito sa paligid. Nararamdaman namin yung presensya niya at napakalakas.
Grabe talaga. Grabe talaga, napakatindi ni kung hindi ma kayang tulungan, kung lumaban, eh, sila para wala nang pangamba ang mga nakatira dito mga tao. Kasi ang mga nakatira dito halos-halos na nahawahan. Kaya Tutulungan natin kung matulungan natin kung magpatulong sila sa atin. Pero kung ayaw nilang tanggapin ang tulong natin,
So,
tingnan natin sila.
ang plano namin ngayon ni Smoke, uh, kapag nagpakita, uh, tapusin na agad. Dahil kung huhulihin pa namin, pahihinain at huhulihin, uh, baka kami yung mapahamak. Dahil uh, hindi sila gaya nung mga nahuli namin nung nakaraan. Mas malakas sila. So, dadalihin na talaga namin. Parang ano na rin bro, parang pati ako nanghihina na rin bro.
Yang
Anong oras na? Alas dose trenta y uno na.
ha?
Alas dose trenta y uno.
Alas dose y media?
Oo. Uh, twelve thirty-two.
Huwag tayo magkumpiyansa bro.
Ano na, uh, uhaw na uhaw na ako at na, na, nakaramdam na rin ako ng gutom bro. At tapos naghalo-halo na yung pakiramdam ko, tapos inaantok pa ko. Parang gusto ko na matulog. Nasaan na yung wakwak na yun?
Huwag tayo magkumpiyansa. Dito na sila sa paligid.
Ano bang nangyari dyan? Nalubat?
Lubat.
Uy. I-charge mo yan para
Yan. Dito na sila pa sa paligid bro.
ito yung nakakaba yung ganito bro, yung sobrang tahimik.
Kaya nga.
Halos wala nang wakwak na nagpaparamdam, pero uh, siguradong nililinlang lang tayo dahil uh, kanina nagparamdam siya kanina at napakalakas.
Oo.
Ayan na. Papatayin na naman yung ilaw. Papalit lang muna ako ng baterya bro.
Sige, sige bro. Yeah.
Hmm, ayan. Hmm.
May sumisigaw bro.
Hmm.
Handa mo yung ano mo yan bro. Yung naka, ano na to. Delikado na to.
Ang tahimik na ng paligid. Magpapakita pa kaya yung aswang kanina, yung wakwak. Alerto ha.
Sige bro. Magpapalit lang ako ng baterya. Handa na ako bro.
Handa ka na.
Mm.
Wow, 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 wow. Sige. Sige, lapit.
Ano yun?
Bro, ang gabay bro.
Gabay ng wakwak?
Oh. Yun, yun.
Malaki yun ah.
Sige, lapit.
Malaki yun bro.
Kaya nga bro.
Ibon ba yun o yung paniki?
Paniki bro.
Paniki.
Oh, naka, ano yung mata?
Malaki yun. Oh, ito bro.
Wow. Wow, ayan bro. Ayan, ayan. Huwag magkumpiyansa bro.
Malaking paniki. Baka ito na yung senyales bro na nandito yung yung wakwak.
Ah?
Itong mga paniking lumilipad ba, baka ito na yung mga senyales.
Kaya nga bro, huwag tayong magkumpiyansa. Andito na tayo sa teritoryo nila.
Oras. Alas dose trenta y nuwebe. Ah, twenty minutos na lang para mag alauna ng madaling araw.
Anong oras na bro? Anong oras na bro? Malapit na mag-aalaw na. Yan o. Malapit na mag-alaw na.
Bro, nandito na bro, nagpapakita na siya.
Bro. Bro.
Bro,
Bro.
mukhang ito na yung pinuno ng mga wakwak bro. Nakita na, nakita na natin to dati ah. Yung may banda ng puti sa, yung may tilang puti sa ulo.
Oo.
Ito yung napakalakas na hindi natin nahuli.
Kaya nga. Ito yung palipat-lipat ng pwesto.
Mukhang ito na yung pinuno. Nagpakita siya.
Ito na nga yung pinuno bro.
Napakalakas niya bro.
Napakalakas.
Napakalakas. Bro, tumawa.
Wow. Tumawa, huwag kang magkumpiyansa bro.
Bro, humanda ka, pagtulungan natin. Napakalakas nito.
Unsay pinuno?
Ikaw ba yung pinuno?
Sagot.
Ikaw ba yung pinuno?
Ikaw ba yung pinuno?
Hala bro. Parang aatake bro.
Kaya nga. Huwag ka magkumpiyansa bro.
Manda ka ha. Manda ka, pagtulungan natin.
Sige, sige. Huwag kang magkumpiyansa bro ha.
Ah! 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 Lakas bro! Ah! Ah! Bro! Lakas, lakas! Ang lakas, ang lakas!
Grabe, sobrang lakas.
Grabe to. Hindi ko inakala na ganito pala siya kalakas talaga. Bro, ituloy natin lahat.
Bro.
Hindi natin to susukuan. Ah! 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 Oh! Ah! Ah! Oh! Ah! Oh! Bro! Bro, lakas bro! Bro, lakas niya bro! Uy, ayos ka na. Ah!
Sige, todo mo na.
Ah! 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 Ah!
Sige.
Ah! Ah! Bro, lakas bro! Ah! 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 Bro!
Bro, tayo bro, tayo! Tayo! Oh, tayo! Tulungan natin to!
Salamat sa kaibigang Duwindi.
Mm.
Wah! Ah! Ah! Ah!
Wa mo'y makuha. Ah,
Anong walang kami makuha?
wala na rin akong power. Tuwa dito, gibilin.
Ibili ni yung power?
Oh, na ako'y gitagaan.
Wala ka palang.
Nakagagibilin.
Pinas.
Ah,
May...
Pinasa daw niya yung kapangyarihan niya. Wala ka pa na, wala ka na palang silbi.
Ah! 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 Wala kang silbi.
Napakasama mong pinuno ka. Ang dami mo nang dinali. Tapos may mga babae ka bang tinira? Putik tiil ka. May mga babae itong tinira bro. Napakasama nito.
Kaya nga, hindi na ito dapat mabuhay.
Hawakan mo to bro.
Ka, ka, sige. Sige. Ka. Hindi na, hindi na kailangan tulungan to. Kasi marami nang siyang...
Bro, patayin mo yung camera mo.
Yan.
Huwag mo nang i-video yan.
Sige, sige.
Susunugin natin to.
Sige.
So, maghanap tayo ng ano.
Oh.
Tayo ng ano.
Susunugin to. Susun susunugin namin to. Ah, oh, hindi ka na namin bibigyan pa ng pagkakataon. Napakasama mo.
Kaya ng mga klaseng ganun.
Susunugin natin to. Huwag na natin i-video. Baka ma-violation tayo sa ah, sa ano natin, video natin.
Sige. Oo, tama, tama. Oo, sige, sige.
Sige, tirahin natin to.